Sumentro sa pagsusulong ng mga hakbang para maibsan ang epekto ng global warming ang mga meeting ni Pangulong Bongbong Marcos sa Japan. Mamaya rin ay inaasahang uuwi na siya ng Pilipinas. Magbabalita si Maeanne Los Baños.
Unang-una sa listahan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw ang pagdalo sa Asia Zero Emission Community o AZEC Leaders Meeting. Bukod kasi sa pagtataguyod ng peace and order sa ASEAN region, hinihikayat din ni PBBM ang mga kalapit nating mga bansa na magsulong ng mga hakbang sa pagprotekta sa kapaligiran. Sa kanyang speech kahapon sa pagbubukas ng ASEAN-Japan Commemorative Summit, hinimok ni Pangulong Marcos ang Japan na suportahan ang hakbang sa carbon neutrality para maibsan kahit papaano ang epekto ng global warming. Kaya wini-welcome daw ng Pangulo ang initiative ng Japan na maglunsad ng AZEC Summit. Kahapon naman sa bilateral meeting nila PBBM at Japanese Prime Minister Fumio Kishida na pagkasunduan ay pagpatuloy ang koordinasyon para agad na matapos ang negosasyon ng dalawang bansa kaugnay sa Reciprocal Access Agreement o RAA. Sa ilalim ng RAA, inaasahang mapapalakas ang maritime cooperation ng Pilipinas at Japan. Magbibigay daan kasi ito sa procedures at mga alituntunin oras na bumisita ang tropa mula sa Pilipinas papuntang Japan para sa training at joint exercises at vice versa. Ayon kay PBBM, pareha silang naniniwala ni Kishida na malaki ang magiging benepisyo ng dalawang bansa mula sa RAA. Malaking tulong din kasi ito sa disaster preparedness. Naniniwala din si PBBM na mahalaga ang RAA para mapalakas ang ating kapasidad na mapanatili ang kapayapaan sa South China Sea. Nagkasundo din ang Japan at mga bansang sakop ng ASEAN na lalong palakasin ang pagtutulungan para mapanatili ang seguridad, maritime security at connectivity. Sa isinagawang 50th Japan-ASEAN Commemorative Summit, nagpahayag ang Japan at ASEAN na kikilalanin nila ang international law, partikular ang UN Charter at 1982 on Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Palalakasin din ang mga gagawing dialogo at cooperation para sa pagpapanatili ng maritime security at safety. Kasama dyan ang malaya at ligtas na navigation at pagtutulungan ng Coast Guards ng Japan at ng mga ASEAN countries, kasama ng iba pang law enforcement agencies. Mula rito sa Tokyo, Japan, para sa 1PH, Maeanne Los Baños, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.